Good morning, people! Here we are. Maaga pa po, wala pa yung araw. Still early morning. So when we arrive here, there's only like four cars. Okay guys, blueberry picking. Do you wanna check the, or do you want?
Um,
Ooh, guys, look at that. Okay. You want there? Will be here.
I can go look, I guess.
Yep. Okay guys, mamitas muna tayo. So dapat po ganyan, wala siyang pink. Tapos ilagay dyan. Pakita ko lang sa inyo kasi gusto ko dalawang kamay ko yung namimitas. So ito po ang first day. Ang early blues doon po. Ang early blues. Meron pa daw natira.
I'll leave this here with you, and I'm gonna go look back there.
Okay. Yep. Yep. <laughs> The dog is barking. <laughs> There's some music. <laughs> Kailangan po blue, wala siyang pink. Diyan, diyan, diyan.
Oop, <laughs> nalaglag. Dami na naman malalaglag dito. Okay guys, tapusin ko po ito. Oop. Kailangan po dalawang kamay para makapuno ka agad. Okay. Kaya gusto ko po mamitas ng unang araw kasi talagang mabilis na makapuno. Okay guys, tapusin ko po ito at itutour ko po kayo mamaya. Again, this is Blueberry Picking twenty twenty-four. Hello guys, this is the fifth, the fifth bucket that, uh, we filled. Puno na po. Panglima na yata to. Okay guys, ipapasave ko po ito. Dito wala na masyado. Oh. Not much here, but over there in the middle, there's still a lot. Okay guys, papasave ko muna to. At ako'y pupunta ng banyo. Okay. There are not much berries in the middle. Tingnan. May mga upuan pa sila. Oh. Okay guys, I will go back to my spot. Andun ang aking asawa. Tingnan nyo guys, wala na masyado dito. <laughs> Mga hilaw na. Marami pa pero but mostly ang daming namimitas sa gitna. So okay, papasok na ako dito. Sana nakarating si Ka. Excuse me. May I pass? <laughs> Where is he at? Over here.
I haven't even moved.
Okay, this is our ours, right? There's a bunch in here. Right over here. Let me see, let me see. Over here.
Meron pong nagpapalipad ng drone. <laughs> Siguro yung may-ari. Ayan. Naka, ilan na kami? Apat, apat na, nakapuno na po kami ng apat na ano, pail. So, ayan. Yearly naman nagpapalipad sila ng <laughs> drone. Ayan guys, yung asawa ko nandun. <laughs> So, ayan. Pick, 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 pick lang. Dalawang kamay po talaga usually ginagamit ko kasi pag isa lang, hindi ka makakapuno agad. Ayan guys. Iba-iba po ang variety ng blueberries. So, merong mga malalaki ang berries. Doon po hindi pa po ripe. It's not ripe yet then. Those are really big, as in big. So, we picked them uh, last year, but I think after a week. Hindi pa kasi ano, pero nilagyan nila ng ano, uh, no picking yet. So, okay guys, tuloy ang pamimitas. Ayan guys, puno na. Dalawang bucket. Ayan. And this one. Ayan. So, pitas pa tayo. Pitas pa. Nandito yung araw. Against the light ako. Ayan o, marami pa oh. Against the light. Ay, nalaglag. Ayan. Pupunuin natin yan ng extra. Ayan guys. Mm-hmm. Oras na kaya? Ayan. Pick, pick, pick pa more.
Okay guys, let's visit this area. Ang dami na umuwi oh. Over here. Parang kukonti yung bunga na dito. Marami sigurong, there are lots of people who pick here. Look at guys. Tikman natin. Ang tamis ah. Mm. Presko sa bibig. Dami din bunga. Oh. Berries.
Mine was two hundred.
Dami rin bunga oh. Pero sabi ni Phil, overripe daw eh.
Hey, you know what? Airplane favorites.
Marami din bunga dito. Hmm. Busy ako, hindi ako nakakain. Ngayon ako kakain.
Yes. Oh, you can't double double do that.
Okay guys.
You get
Uwi na kami. Magbabayad kami. Nakapila na kami dun sa cashier.
this and with this on.
Aray ko. Dami. Na-late nga kanina mga tao. They arrived late. Okay guys. Uwi na, uwi na. Hindi ko, hindi ko na kayo matutour sa, sa hanggang dun sa dulo.
Okay. Here we are on the south. Okay guys. Oh, may palaruan no. Bago yan ah. Siguro pag may mga bata parang hindi mainip. Okay. Okay guys. Bye for now. Ayan, meron silang donut at coffee na binibenta. Okay. Dami no. Lots, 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 lots. Okay.